At ayun na nga mga lods, dito tayo sa ano, Calauan Church.
갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한
Yo, shout out mga lods for today's video. Unahin natin ang ano, bayan ng Bay. San Agustin Church. Pagkatapos na mga lods, diretso tayo ng ano, Los Baños naman tayo, Los Baños. So, shout out. Papunta tayo sa ano, Los Baños, pero dumaan muna dito sa ano, Monay Bay. Meron tayo ano, pasalubong, papunta Longos. Tapos bibili pa tayo ng ano, bonete sa Los Baños. At ayun na nga mga lods. Dito naman tayo susunod sa ano, simbahan ng Los Baños. At ayun na nga mga lods, nandito tayo sa ano, simbahan ng Los Baños. Yun oh. Bali, dumaan lang ako ng ano, simbahan ng Los Baños. Tapos pupunta na ako ng ano, simbahan ng Calauan. Pero bumili muna ako ng bune. Bonete. Pasalubong, papunta ano, sa Longos. Nakabili na tayo ng ano, bune. Bonete. Punta tayo ng ano, Calauan. Bay, the garden capital of Laguna. You know?
At ayun na nga mga lods, dito sa ano, bayan ng Calauan. Calauan, Laguna. At ayun na nga mga lods, dito tayo sa ano, Calauan Church. Time check mga lods, 1:48. Dito tayo sa ano, bayan ng Victoria. Unahin muna natin puntahan yung ano, simbahan ng Victoria bago ang pila. At ayun na nga mga lods, dito tayo sa ano, simbahan ng Victoria. Victoria, Laguna. Yun oh. Bali ano, pahinga muna tayo saglit. Kain muna tayo ng bonete. At napakainit. Konting pahinga lang, tapos ride na tayo papuntang pila. Alright. Kain pa tayo ng bune. Bonete. Bonete ng Los Baños. Ayan o. At ayun na nga mga lods. Time check, 2:19. Dito tayo sa Victoria. Ang labas ay sa may pila na. Enjoy the view mga lods.
At ayun na nga mga lods, dito tayo sa ano, simbahan ng Pila. At ayun na nga mga lods, dito tayo sa ano, bayan ng Santa Cruz. Ginaganap ngayon yung ano, Queso Puti Festival. Shout out! At ayun na nga mga lods, dito tayo sa ano, simbahan ng Santa Cruz. Yun o. Time check mga lods, 3:26. Pahinga muna tayo ng bahagya. Talagang napakainit. Sigaw! At ayun na nga mga lods, dito tayo sa ano, Tourist Capital of Laguna, Pagsanjan, Laguna. At ayun na nga mga lods, dito tayo sa ano, Pagsanjan Arch. Medyo traffic, dahil sa ano, maraming napunta sa simbahan. Traffic, traffic. Pagsanjan Arch. You know. Whoop, whoop. Napakahaba ng traffic hanggang ano, simbahan. Hanggang simbahan ng traffic na yan. At ayun na nga mga lods, dito tayo sa ano, Pagsanjan Church, Our Lady of Guadalupe. Shout out!
Napakahaba ng traffic simula sa simbahan ng Pagsanjan. Ang dami kasing pumapasok eh. Bisita iglesia. Papunta na tayo sa ano, Lumban. Lumban Church na tayo mga lods. Kita-kits na lang sa ano, Lumban Church. At ayun na nga mga lods. Entering na tayo ng ano, Lumban. Lumban, Laguna. You know? At ayun na nga mga lods. Dito tayo sa ano, Lumban Bridge. Kakaliwa tayo para tayo ano, magpunta sa Lumban Church. Dito sa kaliwa. At ayun na nga mga lods. Ito na tayo sa ano, Lumban Church. You know? At ayun na nga mga lods, dito na tayo sa ano, Lumban Church, San Sebastian Church. You know. Shoutout. Shoutout nga pala sa Bay Bikers. Sunod naman natin ay ano, bayan ng Kalayaan. Tapos ano, Longos, Longos Laguna. Alright. At ayun na nga mga lods, paahon tayo na ano, Lumban, Lumban Marker. At ayun na nga mga lods. Ulit. At ayun na nga mga lods. Time check, 4:38 PM. Paahon na tayo ng ano, Lumban. Woohoo! At ayun na nga mga lods. Dito tayo sa ano, Lumban Marker. You know, enjoy the view mga lods.
At ayun na nga mga lods, pahinga muna tayo sa ano, Lumba Market. Enjoy the view. Konting pahinga, tapos ano, baba na tayo. At ayun na nga mga lods, dito tayo sa ano, Kalayaan Church. Yun oh. Shout out again, Bay Bikers. Alright. Woo! Time check mga lods, alas 5 na. 5 PM. Touchdown. Kalayaan. Kalayaan Church. Ang huli natin ay ano, Longos, Longos Church. Sa baba. Alright. At ayun na nga mga lods, dito tayo sa ano, Barangay Longos, Kalayaan, Laguna. At ayun na nga mga lods, dito tayo sa ano, Barangay Longos ng simbahan, St. John the Baptist. You know.
At ayun na nga mga lods, don't forget to comment, like, share, and subscribe. Uy, Junio. You know. Shout out again, Bay Bikers. Touchdown, Longos, Kalayaan, Laguna. St. John the Baptist. Ito nga pala yung simbahang ano, pinagshootingan ng ano, Asidillo. Uy, ano?
Hello, kamusta?
Ayos lang. Shoutout kay Kuya. <laughs> Time check mga lods, 5:18 p.m. Touchdown, Longos, Kalayaan, Laguna. St. John the Baptist Church. You know. Alright. You know, I love Longos. Shout out. Shout out. Shout out po mga lods.
Ah, nakita pala ako doon. Oh, nahulog.
Ito talaga.
At ayun na nga mga lods. Don't forget to comment, like, share, and subscribe. Uy, you know.